Uh, good morning mga kaparmers. Uh, nandito po ako ngayon sa aming farm, Shalom Farm. Uh, ngayon po na araw ay ipapakita ko po sa inyo yung aktual na pagtatanim ng citronella stalk. Uh, dito po yung mga labor namin dito sa aming farm. Uh, ngayon po, uh, ituturo namin sa inyo yung pagtatanim ng citronella. Uh, yan po siya. Ang gagamitin nyo lang po yung uh, barita. Uh, dito sa Bicol ay pirno. Ang pagtatanim po pala nito ay one foot o isang roller na pagtatanim. Uh, ang paglagay po pala nito ay bali dalawang inches. Huwag niyo pong lalaliman kasi pag nilalim po ay matagal po yan mabuhay yung pagtatanim po ng stalk. At ganito po ang pagtatanim niyan. Ay lagay mo lang po, huwag niyo na po siyang takpan ng lupa kasi matagal po siyang mabuhay. Hayaan nyo lang po siyang pag nag-ulan, uh, pubuhos po yung ulan dito, papasok po yung lupa dyan, uh, siya na po magtatabon. Yun po ang uh, ideya na pagtatanim po ng citronella uh, dito sa aming farm.